Muli na namang bumagsak ang presyo ng palay sa lalawigan ng Nueva Ecija kung saan umabot umano sa ₱7 hanggang ₱10 kada kilo ang bentahan sa ilang lugar. Dahil dito, patuloy na bumibili ng sariwang palay sa mga magsasaka ang pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Food Council sa ilalim ng Palay Price Support Program sa makatarungang presyo na ₱15 kada kilo. Isa sa mga benepisyaryo ng programa si Tatay Romeo Villareal Jr. mula sa Barangay Linglaya, Muñoz na inalok ng napakababang halaga ng mga traders kung minsan aniya ay tinatanggihan pa ang kanilang ani dahil lamang sa kondisyon ng palay sanhi ng pag-uulan.
Mababa. 8, 9, 10 lang ang kuhanan dun sa lugar namin. Kung minsan pa, hindi pa kukunin dahil kung may kulya-kulyapis, gano'n. Eh, buti na lang si Gob. Walang problema, kinuha naman ng 15. Pagka hindi nakuha ni Gob yung palay namin, hindi ko mababawi yung gastos namin.
Pasalamat ni Tatay Romeo na dahil sa maayos na presyo ng Kapitolyo, hindi lamang sila nakabawi sa puhunan, kundi kumita pa.
Eh, malaki ang epekto kasi hindi na kami makakapagpaaral ng mga anak namin. Saka wala na rin kami matitira maski pang kain man lang kung tutuusin na.
Nakaginhawa rin si Pablo Antonio mula sa Barangay Nagmisaan, Cuyapo nang bilhin ng Provincial Food Council sa halagang ₱15 kada kilo ang 52 sako na kanyang inani mula sa isang ektarya niyang lupain.
Eh, ang laki po ng diferensya eh. Pag kinumpute mo eh, halos nasa 16,000 ang mawawala.
Kung sa private trader umano siya nakapagbenta ay nasa ₱10.50 hanggang ₱11 kada kilo lamang nabili ang kanyang palay na hindi sapat para makabawi sa gastos.
Kasi po pag sa 10.50 halos wala ka pong kikitain eh. Para pong kaskas ka lang, minsan malulugi ka pa. Eh, ang liit na nga po ng ani sa amin dun eh, tapos eh, bibilhin pa ng mura. Wala ka na pong makakamtan.
Gayun din si Aaron Javier mula sa Barangay Tabuating, San Leonardo na inalok lamang ng ₱7 ng mga trader ngunit sa Provincial Food Council ay naibenta niya ito sa ₱15 kada kilo.
Marami matutulong po si Gob sa mga kagaya po namin magsasaka. Maraming salamat po sa pagtulong sa mga taga Nueva Ecija.
Maraming salamat po, Gob, sa pagbili mo ng mga palay ng magsasaka. At least po nakakatulong ng malaki sa aming mga magsasaka yung pagbili nyo ng mga palay. Maraming maraming salamat po.
Ako po si Philip Double P Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.